Scandal tanga.
Wala yan.
Ano like, alam ko may scandal ka talaga.
Na-scandal nga yun si Franklin.
May scandal yan.
Video nga, pre.
Cannibal, oh. <laughs> Makain ng bote ang buta.
Tangina, si boy.
Oh. Ay, surprise!
Ito, video, video.
Si boy, pre.
Ang sagradong pagsasalin.
Ano? Hindi ko kaya.
Hindi mo kayo buksan? Week? Hindi, joke.
Nagkakabal ka?
Dota?
Dota ka na, sir?
Wait pala. Uy, tangina mo, sinasaw mo. Wow.
Bakit tira? Hindi, tol. Ako to.
Custom kasi. Mami, I love you.
Huling-huli! Nangunguna.
Ay, na ba?
Huling-huli!
Baka pa ba?
Ah, baba pa.
Tama na muna yan. Tama na, mag-ano muna ako. Resolve muna ako mamaya.
Nang.
Sa pantropa muna. Tama naman yung mga ganun-ganun.
Tingnan ako sa ta.
Oh, text mo na yung may chicks. Tama.
Ay, may text to.
Nakago kanina.
Ano kayo na? Ito suwa mo na.
Buwan.
Ito ako mo.
Papaliguan pa natin yun. Badyaw yun eh.
Hindi, sa ano lang tol kasi ano eh. Iba muna yung ano ko eh.
I love you.
Saan muna? Text ko na lang kayo ha.
Ano, punta nga sa lilit eh.
Oo nga. Diyan sa inyo.
Kulay violet na dura.
Ay, hindi. Gago yung puta.
Doon na tayo.
Sorry.
Hindi, ito. Panginoon.
<laughs> Ay, sakit nito.
Bakit ba? Ito. Happy birthday pala. Ilan taon ka na, ano?
19.
Bago si Pangit.
<laughs>
19. Putang ina, nilagay lang doon.
Regular yan. Pare ko po.
Nabuksan mo? Sino nakabukas?
Dito. Titi ko nakabukas.
Ano, busan ko.
Bukas mo.
Wala.
Mamaya. Ang gabi ako eh. Sa SM kasi kami gumagawa ngayon eh, sa Dasma.
Tingnan rin ang ano, pe.
Hinati namin yung pwesto ng tindahan nila dun.
Hindi nga.
May mintura nga ako yun. Matanggal-tanggal.
Sana makapasa ako sa ano bukas. Pagdasal niyo ko, mga friend.
Anong ginagawa ba dun?
Ha?
Anong ginagawa dun?
Confirm yun.
Anong pangalan ng company?
No part. Ayun na to.
Technopark?
Hindi kita maganda kasi. Hindi na, nakapasok ka ng session na yun.
Oh.
Ano isang tol?
Hmm?
Ano, abstract?
Oo.
Chocolate. Mahirap yun, no?
Mahirap talaga. Tama na.
Ang ano yun, no?
Nagpaturog ako kanina eh. Nabangingay ako eh.
Laro yun.
No, mahirap yun. <laughs> Ano ba?
Tama, siyempre.
Jollibee nga dati, nag-abstract si Jollibee, abstract na kami sa amin. Mahirap eh.
Jollibee?
Hmm.
<laughs> Hirap.
<laughs> Ay, maniwala no.
Para ka lang, parang sinusundan mo lang yung paikot-ikot na katol nun eh.
Oo.
Pinadrawing mo si Jollibee.
Yung parang kung anong susunod doon, pagkakasunod.
Hmm. Bagay, may
Hindi kasi sa akin.
Iba-iba kasi yun eh.
sample naman yun.
Oo, may sample.
Hindi, basta pag nakapagpahinga ako, ano yun eh, parang kumakain ako ano yun.
Yung parang
Sige, pakita.
Ano na yung ano eh.
Madali na, ikaw na lahat naman na madali.
Math lang to. Ano yun?
nasa sa'yo yan.
Nasa yan,
Dito, magnanakaw ka ng inumin.
Ano nga, basta pagwapo, pagpangit, pagwapo ah. Ano nga, diba? Ganun.
Ano to? Kopya. Kopya ang ginisa.
Hirap ka na makabi.
At kung sinolo yan, putang ina mo.
Ang iya mo, hindi mo kinuha sa akin.
Ay, ba, putang ina mo din eh.
Ano mo?
Sabi ng ate mo tol, ano, natutulog ka lang daw maghapon.
<laughs> Wala ba ako?
Init.
Sino sabi?
Sabi niya, ano negro yan? Ba't negro? Sabi niya, negro rin tawag niya dyan. Sa bunso niya, sabi ko. Oo, mabuti kasi kami dalawa. Tinitirahan ka tol? Pati ba?
Ang nasa bahay niya.
Yun talaga yun. Naka ano pa lang yun eh. Naka ano pala?
Saka ano?
Toshima.